Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Pumalo na sa halos siyam na raang milyong piso ang pinsala sa agrikultura na dulot ng mga nagdaang sama ng panahon, partikular ang habagat na mas pinalakas pa ng Bagyong Goring. Sa ulat ng Department of Agriculture o D A, kabilang sa mga napinsala ang palay, mais, buto ng gulay at maging mga alagang hayop. Kaugnay nito, tiniyak naman ng D A ang maagap na pagtugon ng pondo upang masaayos ang mga danyos at mga karagdagang interbensyon at tulong para sa mga apektado. Paalala lamang sa mga manonood, ngayong nagsisimula na ang Ber Months, nananawagan ng Bureau of Customs na maging mapanuri at maingat sa mga nakikilala sa online dating sites at social media dahil ang kaso ng love scam ay unti-unti na namang lumalaganap. Tunghayan natin ang buong ulat. Ngayong kasagsagan ng Ber Months, hinay-hinay lang sa paghahanap ng kapares online at sa social media dahil baka mabiktima sa lumalaganap na kaso ng love scam. Nitong kamakailan, nagpaalala ang Bureau of Customs o B O C na maging alerto at huwag magpaloko sa mga nakilala online at social media. Bukod pa riyan, nagpaalala ang ahensya na ito'y hindi tumatanggap ng bayad para sa customs duties at buwis sa personal bank accounts, money remittance centers o online banking applications. Ayon sa B O C, ang love scam ay isang modus operandi sa paraan ng text, tawag o email sa isang consignee ng cargo para makalikom ng pera bilang clearance fee umano upang maibigay ang pinadalang bagahe mula sa customs. Base sa paalala ng B O C, ang love scam ay kadalasang gumagamit ng peke o kahina-hinalang social media accounts, paulit-ulit na humihingi ng personal na impormasyon, kinukuha ang tiwala ng kanilang kausap hanggang ito'y maging kaibigan at magsasabing may ipinadala itong mamahaling gamit na na-hold sa customs kung kaya't kinakailangan magpadala ng pera sa kanilang personal bank account upang mai-release ito. Upang masugpo ang paglaganap nito, hinihikayat ng B O C na isuplong ang ganitong uri ng kaso sa kanilang hotline at email address. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network. Sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Program o four P's, isinagawa ng Department of Social Welfare and Development ng Cordillera Administrative Region ang Youth Development Session bilang tugon sa mga kaso ng not attending school sa bayan ng Flora, Apayao.
Dinaluhan ito ng anim na pung mag-aaral at sampung out of school na mga kabataan na naglalayong palawakin ang kanilang kaisipan hinggil sa kamalayang panlipunan at kahalagahan ng edukasyon. Kaugnay nito, ayon sa survey ng Oculum Research and Analytics, ang four P's ay lumalabas bilang pambansang programa na may pinakamataas na suporta mula sa publiko na umabot sa siyamnapu't isang porsyento. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pinsala sa agrikultura dulot ng sama ng panahon, umabot na sa halos siyam na raang milyon. Higit dalawang daang katao arestado sa paglabag sa B S K E gun ban. B O C nagbabala sa publiko laban sa paglaganap ng love scams. N T F-ELCAC nananawagan sa mga komunista na sumuko na at makipagsunduan sa gobyerno. P C G at B O C nagsagawa ng surprise inspection sa apat na rice mill warehouses sa Bulacan. Pole vault ace E J Obiena wagi sa staff Berlin Meet. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Iminumungkahi ng Land Transportation Office o L T O ang koordinasyon ng Philippine National Police o P N P laban sa mga online scammers na gumagamit ng mga iligal na serbisyo para sa driver's license at pagparehistro ng sasakyan. Kaugnay nito, binalaan naman ni L T O Chief Vigor Mendoza the Second ang mga scammers patungkol rito. Gayon din ang pagpapaalala ng ibayong pag-iingat ng publiko sa iligal na transaksyon ng mga ito, partikular ang paghingi ng mga scammers ng malaking halaga kapalit ng serbisyo. Samantala, sinabi naman ni Mendoza na hindi umano titigil ang L T O na matugis ang mga ito at mabigyan ng hustisya ang mga biktima nito. Inanunsyo ng Department of Trade and Industry o D T I na inihahanda na ng gobyerno ang subsidiya para sa mga small rice traders and retailers habang epektibo ang price ceiling sa bansa upang sila'y masuportahan at makasabay sa merkado hanggang maging stable na ulit ang presyo ng bigas. Ayon kay Trade Assistant Secretary Agaton Uvero, batid ng Department of Industry ang small rice retailers na siyang maapektuhan sa mandato ni Pangulong Bongbong Marcos. Dagdag pa niya, tinatayang hindi aabutin ng dalawang buwan ang price ceiling na tinuturing na magiging makabuluhang sakripisyo para sa kapakanan ng publiko.
Nakikiisa ang Department of Tourism o D O T sa bansa sa pagdiriwang ng twenty-first Development Policy Research Month o D P R M kasama ang Philippine Institute for Development Studies ngayong darating na ikalima ng Setyembre. Sa temang Going Green and Digital for a More Sustainable, Inclusive and Prosperous Future for All, itinatampok ng D P R M twenty twenty-three ang kahalagahan ng pagtataguyod ng digital transformation at green transition tungo sa isang matatag na pagbangon mula sa mga hamon na dulot ng pandemya at pagkamit ng twenty thirty Sustainable Development Goals. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy, abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pinsala sa agrikultura dulot ng sama ng panahon, umabot na sa halos siyam na raang milyon. Higit dalawang daang katao arestado sa paglabag sa B S K E gun ban. B O C nagbabala sa publiko laban sa paglaganap ng love scams. N T F L C A C nananawagan sa mga komunista na sumuko na at makipagsunduan sa gobyerno. P C G at B O C nagsagawa ng surprise inspection sa apat na rice mill warehouses sa Bulacan. Pole vault ace E J Obiena wagi sa staff Berlin Meet. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Hinimok ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ang mga rebeldeng komunista na sumuko na, tanggapin ang alok ng gobyerno para makapagsimula ng bagong buhay at makiisa sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa. Ayon kay N T F L C A C Director Jose Descallar sa isang news forum sa lungsod ng Quezon na ang limampu't limang taong pakikipag-engkwentro sa mga rebeldeng komunista ay nagdala lamang ng paghihirap at kamatayan. Ayon sa datos ng N T F L C A C mula twenty eighteen, walumpu't siyam na guerrilla fronts ang kanilang naengkwentro kung saan dalawampu na lang ang kasalukuyang tinutugis.
Matapos makipag-ugnayan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa U N World Food Program at Department of Agriculture o D A noong ikatatlumput isa ng Agosto para ilungsad ang Project Lawa, kasalukuyan na rin itong sinimulan sa mga piling probinsya base sa PAGASA. Ayon naman sa pahayag ng D A Water Resources Management Division, bahagi sa proyektong ito ay ang paggawa ng Small Farm Reservoir sa probinsya ng Davao de Oro, Ifugao at Antique. Iminungkahi din ng D S W D bilang kaugnay nila ang U N W F P na idadagdag ang vermicomposting sa susunod na taon nang mabigyang suporta ang komunidad na mapabilis ang ani. Bagamat lubos na apektado ang mga pamilyang biktima ng sunog sa lungsod ng Quezon, nagpaabot naman ng suporta ang Department of Social Welfare and Development o D S W D partikular na sa mga pamilyang namatayan ng kaanak. Inihayag ng D S W D na nagpaabot ng personal na tulong pinansyal ang kalihim na si Rex Gatchalian upang masigurado na may nakalaang sapat na pangangailangan sa mga biktima sa kabila ng kanilang pinagdaraanan. Bahagi rin dito ang pagtatalakay ng kalihim ukol sa paraan kung paano makakakuha ng higit pang assistance para sa mga namatayang pamilya. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy. Abangan ang iba pang ulat dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Pinsala sa agrikultura dulot ng sama ng panahon, umabot na sa halos siyam na raang milyon. Higit dalawang daang katao arestado sa paglabag sa B S K E gun ban. B O C nagbabala sa publiko laban sa paglaganap ng love scams. N T F L C A C nananawagan sa mga komunista na sumuko na at makipagsunduan sa gobyerno. P C G at B O C nagsagawa ng surprise inspection sa apat na rice mill warehouses sa Bulacan. Pole vault ace E J Obiena wagi sa staff Berlin Meet. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.